Good day and uh, welcome back to my channel. Sa lahat po ng bagong subscribers natin, thank you po. And sa mga gusto pa po malaman about Frontrow, uh, you may click the subscribe button. So my name is Jad. I'm doing yung Frontrow. Uh, before I started with part-timer lang ako. And right now, I'm doing it for around six years na din. And ang maganda niyan, tuloy-tuloy. So, uh, ang hindi naman pa, pag-uusapan natin is regarding sa akin. Ang pag-uusapan natin today, maybe you're here and this kind of video kasi gusto mong malaman ano ba yung uh, mas maganda pag nag-join ka. So, ang ipapaliwanag ko sa inyo ngayon, bakit mo kailangan mauna. No, of course, nung na-invite ka sa Frontrow, ito yung nakita mo. This is the worth of our packages that's worth fourteen thousand nine hundred eighty-eight. Ang maganda dito, nag-exceed kasi yung bumalik sa yung product. Ang worth ng product na nakuha mo, that's fifteen thousand six hundred twenty. So, any packages here, pwede kang pumili alin, alin dyan. Ito pinakamaganda, once you join sa Frontrow, pwede kayo mag-join after a year, after a month. Ang maganda kasi dito, pag nag-join ka agad, ang tawag namin dito is the positioning. Bakit mo kailangan mauna? So parang ganito lang eh. Now, may nag-invite sa'yo sa Frontrow. So this is you. Of course, example, this is you. May nag-invite sa'yo. Meron kang left na right. Actually, may, kami yun. Now, since na-invite ka, ang maganda kasi dito, pag ikaw yung unang nakapag-join, lahat ng sumasali sa amin, lahat ng i-invite namin, kapag yan sila nag-join, of course, araw-araw may nag-join, malalagay yan under sa account mo. So, this, like for example, ang, uh, ang tawag namin doon, this is the spillover. Lahat ng mag-join sa amin, lahat yan under sa'yo. So, wala ka pang ginagawa, merely nag-join ka lang, nag-sign up ka lang, may pumapasok na sa account mo. Ito gagawin natin. Right after yan, meron ka ng apat. Ang tawag dyan, pending money. Magkano yung pending money mo dito? That's worth ten thousand pesos agad. Four friends lang. What if sa isang araw nag-join sa amin more than five, more than ten, edi mas malaki yung waiting mo na pera. Now, ang maganda doon, once nakapagpa-join ka ng isa, may income ka na for your referral that's worth five thousand, one thousand pesos. And then may sales match agad that's worth two thousand five hundred. Now, uh, second, sa second invite mo na nag-join sa'yo, still one thousand plus two five. And then sa third mo, meron ka pa din one thousand plus two five. And then sa fourth mo, sa ikaapat mo na friend, that's worth four thousand, uh, one thousand plus two five. Imagine mo ha, four friends mo lang yan out of your five thousand na friends sa Facebook, meron ka na agad dito, magkano bumalik sa'yo? four thousand na referral plus ten thousand na sales match, ang total niya, that's fourteen thousand pesos. Kumbaga, bumalik na sa'yo agad yung nilabas mong pera. Magkano nilabas mo? forty-nine eighty-eight, bumalik sa'yo fifteen thousand six hundred twenty. And of course, ang maganda niyan, may income ka na agad, nasa all access mo, nasa earning mo, pwede mo siya withdraw kasi meron tayong e-wallet doon. Eh malupit nun, hindi naman four friends ka lang eh. I'm sure, mas marami kang kaibigan. Ito malupit. We have our mas mababa na package. Ino-offer namin to kasi syempre, pag gusto mo mag-join, gusto mo mas maaga. Kung hindi pa kaya yung forty-nine eighty-eight, you pwede ka mag-start to our gold package that's worth ten nine eighty-eight lang. Ang tawag naman namin dito, this is the starter package. Actually, ang maganda pag na-invite ka, join ka na agad eh. That's magkano lang, five nine eight eight, nakapakababa. Bumalik sa'yo worth ng products mo agad. Ito pinakamababa namin, ito pinakamura. Wala nang mas mura, ito na. three nine eight eight, saan ka ba makakahanap ng three nine eight eight na negosyo? Yung bumalik sa'yo, magandang negosyo, may online account ka, may training, lahat free.
Ang malupit niyan, ito, ito, ito yung ano, uh, comparison. Paliwanag ko sa yung comparison nito. This is our platinum package, which is worth fourteen thousand nine hundred eighty-eight. That is our gold package, ten nine eight eight. The silver, ito yung dalawang starter package natin, which is the bronze package, yung pangalawa, three nine eight eight. Ang worth of product na nakuha mo for your platinum, that's fifteen thousand plus. For your gold, that's for around eight thousand two hundred. Kung iisipin mo sa silver, four six twenty-eight. For bronze, that's two thousand seven hundred forty. Kung iisipin mo, product pa lang, bumalik na sa'yo. Ang pinakasulit dito is the platinum na package. And retail, ang income mo dyan, lahat sila fifty percent off. Good job. Pare-pareha sila doon. Sa direct referral naman, dito nagkakaiba. Kapag mas malaki yung ano mo, mas malaki yung ano mo, uh, referral mo. one thousand for the platinum, one thousand for the gold, and five hundred for the silver, and five hundred for the bronze. Sa sales match or the pairing, may two five ka for platinum, may two thousand ka for the gold, one thousand for silver, and then still five hundred for the bronze. Kung iisipin mo, kung negosyante ka mag-isip, you go for the platinum package. Now, for the rebates, that's fifteen percent rebates pag platinum ka. Uh, maximum of three accounts. Now, for the gold, silver, and bronze, sorry, wala siyang rebates. Kaya ang pinakamalupit dito is the platinum na package. What if hindi mo pa din kaya yung platinum? Pwede dito, pwede ka dito mag-start sa mas maliit natin na packages. Now, meron kaming tawag dito, upgrades. So, hindi forever. Kung nag-start ka ng bronze, bronze ka na forever. Let's say, uh, you started sa mas maliit natin na package. From bronze to silver, pwede mong gawing silver, that's three nine eight eight. Silver to gold, that's five nine eight eight. From platinum to uh, gold to platinum, that's three thousand nine hundred eighty-eight din. What if nag-start ka ng bronze, dumiretso ka ng gold, that's eight thousand eight hundred eighty-eight. What if from uh, silver to platinum, that's eight thousand eight hundred eighty-eight. Now, from bronze to platinum, ito yung mas maganda, ten nine eight eight lang. Kumbaga, ang ginawa mo ngayon, what if ang iniisip mo, maka-join ka agad, is pumosisyon ka. Nag-join ka agad para lahat ng sasali sa'yo, salo mo agad. Sa, oo, 'di ba? Kaysa naman sa, pwede ka mag-join dito after a year, eh, ang problem, ang dami na naman na-invite, ang dami nang nag-join sa amin. Sabi nga according nga sa DOLE eh, right now, sa this pandemic, ah, nasa two point six million sa buong Pilipinas ang mawawala ng trabaho. Ngayon, in short, ang mas marami, kung pansinin mo lahat ng kaibigan mo online seller na eh. Eh, mas malupit dito, fifty percent off sa isang Luxxe White mo, ang kita mo dun one five. Kapag ano, nag-retail ka online, magkano lang kita dyan? Malaki na yung fifty pesos. Tama, malaki na yung twenty-five pesos. Dito, one four ninety agad. Isang sabon from two forty, one twenty, one twenty yung income mo. So, ito yung effect niya, sabi ng G M A News niyan. 'Di ba? Ang affected establishment na sa ninety-three thousand pesos. Sa N C R pa lang yan. Eh, how much more sa iba pang lugar pa? 'Di ba? Sabi nga eh, ang daming mawawalan, ten million ayon sa DOLE. Magandang data yan. So in short, marami tayong magiging prospect. Now, ito yung nangyari sa akin. Share ko lang na mas, mas maigsi kasi gusto ko i-share uh, paano ba nangyari this pandemic.
Okay? I started doing yung Frontrow uh, way back. Part-timer lang ako. So, medyo happy ako. Happy ako ng super nakasama ko. Walong tour na ng company kasi we have, we have tour from Malaysia, South Korea, Hong Kong, Macau, Singapore, Thailand, Taiwan, and South Korea ulit. And then, I started here part-time hanggang sa ginawa ko na siya full-time. Right now, I'm working from home na din. So, one week na income, pinakamalaki, that's one hundred six digit. And then, right now, this is my May, that's around forty thousand lang. Pero saan ka makakahanap? Nasa bahay ka lang, but you're earning. Last month ko, June ko, ninety-five thousand five hundred. Hindi pa po kasama dito yung product sales mo. Eh, syempre, kung gusto mo naman, pwede kang magbenta ng mas malaki. Kung iniisip yung product sales, malaki pa din yun. Ang maganda dito, you're at home, kasama mo anak mo, safe ka pa sa COVID. Kasi lahat naman mag-moving. May mga Lalamove, may mga ano naman, may mga L B C, may J N T, lahat it works. May GCash, may Paymaya, lahat mag, ma-, pwede mong magawa. Uh, you're just using your Facebook, you're just using your, your camera, and then hataw na. Now, lahat ng ano, training dito, provided lahat. So anyway guys, welcome to Frontrow. Ngayon guys, this kind of pandemic, ngayong pandemic na to, mas kailangan mo gumawa ng paraan. It's either maparaan ka, it's either gumagastos ka ng pera or kumikita ka ng pera, saan ka ba? Eh, mahalaga ngayon, paano ka makasurvive? Survival right now eh. Even yung mga kumikita, lahat yan, uh, tawag dun sa, sa dami ng bilihin. Yung, yung income natin nakastop, pero yung dami ng bilihin, hindi naman nagsastop eh. Laging every month, nandyan si Ju-, Judy, date. You know what I mean? Tama mali. So I highly suggest you try. Even, even ang mahalaga, kung ngayon ka na-invite, mag-join ka agad. Huwag mo na hintayin yung one week, huwag mo na hintayin yung two weeks. Mas mahalaga ngayon. Either way, kahit saan sa mga products natin. Okay ba yun? So anyway, welcome to Frontrow. And sana you subscribe sa, sa channel natin dito. Marami pa tayong ituturo dito. Lahat. If you, if you wanna know more about Frontrow, pwede ka mag-comment. Pwede natin, uh, para ma-explain namin sa'yo. So anyway, thank you.